Tinusok na talaga yung isda para daw kumapit. Hindi siya marunong mag, mag-chopstick. Ano ba naman? Ay. Gulay, hindi ko makita.
Makita mo, pero di ba magluto ng gulay, agad hindi niya makita taas-taas.
Yung lugar ni Lola. Ah. Ah. Nayaw-awan kami na po. Di nula na turturong men. Di mi nga muno, di no pangananan. Ay na. Di no nga tapanganan men. Nayaw-awan kami apo. Dino, awaan na nato yan. Delikado. Hmm, daman tanol nga nagnamin. Ay, ito tatan. Insan wala ito baka mo sursur. Hmm, i-live ko. Hmm, di na ito yun na. Kilo-kilo mga agdanan. Nagmamanay ito ni kasla dinanfong.
Ukay siya, tate, ukay siya.
Okay siya. Okay siya. Okay siya.
Sana tinaglagan na dito, ay
Si Kwai Kok Road. Ay, naku, ambot man. Mga pintas di Jenny. Hindi nagpicture dyan. Hindi nagpicture dyan. Hindi dati ko na eh. Hindi nagpicture dyan. Ambulance. Hmm? Tatawid daw kami ng kalsada. Agto doon. Doon kami guys, oh. Sa wakas, natagpuan din namin ang ano, ang restaurant. Nasaan naman kaya dito ang rice? So, dito kami guys, mag-ano, mag-salad.
Dapat dapat ganti ko niya, dapat gayam
This is our first order. <laughs> Tubig. So, ito kami guys, kakain. Ang ganda guys yung ano, ilaw nila. Oh. Andito kami sa Japanese restaurant.
Kailangan ilawan nyo.
Sige daw. One.
Hindi kita yung
Yummy, yummy! Mm, ito ang aming. Guys, ang daming problema itong mga kasama ko. Yung pinsan ko, dati, dati aram, dati ragaw dati kanya na na eh. Ito naman soup ni Lola is malamig. Ito naman kanya, dapat ano tingin na yan, ano mayroon sa'yo?
Oo.
Ang kanong maimas.
Basta lang naglulusan.
Ang sa akin, walang problema. Yung itlog lang ang problema ko. Eh. Yung give away ko na lang. Ayoko talaga. Ayoko ng itlog. <laughs> So, sa akin, may paprika, lahat ng, lahat gusto ko. Yung in-order ko. Yung itlog lang ang talaga hindi. <laughs> So, kain na tayo. Pati yung ano niya, yung sa akin, naubos ko na. O, tingnan niyo yung aking mi, mi, miso soup. Oh, it's done already. Sa kanila, dami nilang problema, day. Ano ba yan, day? Oh. Tinusok. <laughs> Tinusok na talaga yung isda para daw kumapit. Hindi siya marunong mag, mag-chopstick. Ano ba naman? Ay, ano ba naman itong nangyayari sa atin?
Napahana na yun.
Ah, ang saya ng outing ngayon, may nawalan ng mata. <laughs> Ah, nag-aalala, hindi niya alam kung saan niya sinuksok.
Nag-aalala paano siya magbasa.
<laughs> Nag-aalala paano siya magluto, hindi rin niya makita yung lulutuin niya mamaya ng gabi. Wala rin siyang eyeglass. Ano ba yan? Ano ba yan? Pati ba naman yung ano, hindi mo makikita talaga yung gulay?
Ang hirap ng walang salamin.
Ano ba yan?
Kung ako magbasa, labo-labo na ngayon nababasa.
Magbasa, oo, pero yung gulay hindi mo makita.
Makita mo, pero magluto ng gulay. At hindi niya makita tax-tax.
<laughs>
Yung kiwaran ng kalsada, dapat
Ano ba yan? Makain na nga tayo. Ay. Mm. <laughs>
Wow, fifty years of love. Talaga naman, I love you. <laughs> McDonald's. Ang ganda.